Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matapat, at may mata na mapagsuri at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, maingat sa kinikitang mga pera para makaipon ng maayos, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa at kung sa trabaho hindi basta kayang maisahan, at kung gagawa ng isang usapan ay matapat at hindi gagawa na magkamali dahil ang gusto ay maayos na pamumuhay, malambing sa pagmamahalan, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya. Aries, mga numero sa loto number five, number twenty-three, number twenty-one, number twenty-nine, number eleven at number fourteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto at kung gagawa ay hindi masalita kung sa trabaho mas gusto ang mag-focus, at may masungit na ugali ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, may katapangan ang ugali na matahimik, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain, at laging gumagawa ng masikap sa buhay na masipag, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Taurus, mga numero sa loto number thirty-five, number thirty-two, number seventeen, number twenty-four, number forty-one at number thirty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali. Sa pamamahay para laging maging masigla ang tahanan. Masipag at may striktong ugali sa mga gagawin at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa bagong makakausap, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, at laging may isipan na wise hindi basta makakayang maloko sa usapan, iiwasan ang mga usapan na may kayabangan, at laging inuuna na makapagbigay ng kasiyahan sa buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-five, number twenty, number twenty-nine, number two at number fifteen.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging nasa isipan. Dapat ay masipag na matapat sa mga gagawin ng tuloy. Tuloy ang buhay na masaya, at laging iniisip na makagawa ng ikakaunlad ng buhay pamilya. Sa trabaho ay mahaba ang pasensya pero madisiplina na hindi basta umaayon sa kagustuhan ng iba, may kadaliang magselos na malambing sa pagmamahalan, at hindi basta magagawang magpautang para sa pamilya ang kinikitang pera, maaruga sa magulang at sa pagkain ng pamilya para masaya lagi ang pamumuhay. Cancer, mga numero sa loto number thirty-seven, number twenty-four, number nine, number thirty-eight, number forty at number twenty-seven. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahaba
Ang pasensya at iiwas pa rin sa mga usapang may kabastusan at kayabangan, masipag at ayaw nagpapataan sa gagawin sa trabaho at maging sa tahanan, matipid sa paglalabas ng pera sa ibang bagay sa pamilya ay may kaluwagan maglalabas ng pera, ayaw kausap ang tao na mapagpataan at mahilig mangutang ng pera, laging inuuna na maging maayos ang pagkain ng pamilya, malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number thirty-five, number ten, number two, number eighteen, number thirty-three at number four.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay mahaba ang pasensya pero madisiplina at hindi basta umaayon sa kagustuhan ng iba, maingat sa pamumuhay, mapag-ipon ng pera para sa ikakaganda ng pamumuhay, at laging nasa isipan dapat ay masipag sa buhay at matapat sa sinasabi at ginagawa, nang tuloy-tuloy ang buhay na masaya, may sariling paninindigan, gagawa ng matahimik at ayaw ng madaming usapan, malambing sa pagmamahalan, at wala sa isipan ang magselos, laging may paniniwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Virgo, mga numero sa loto number three, number twenty-nine, number eighteen, number forty, number twenty-seven at number fifteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain sa pamilya. Laging uunawain para maging masaya ang pamumuhay, sa suhulan ng pera ang usapan ay wala sa isipan tumanggap.
At maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman, masinop sa pamumuhay lalo na sa tahanan at sa mga importanteng gagawin sa trabaho, may matapat na ugali para sa ikakaganda ng kinabukasan ng pamilya, at ayaw ng usapang may kayabangan at tuksuhan ng pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Libra, mga numero sa loto number four, number thirty-two, number nineteen, number twenty-seven, number forty at number nine.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya. Pero pag napuno ay kayang kumasa kung ano ang gusto ng kausap, ayaw ng paligoy-ligoy na usapan, ang gusto ay maayos na usapan, ang gusto sa pamilya walang sigawan at pagmumura, matyaga sa dapat na magawa sa trabaho, may ugaling madisiplina sa dapat na magawa pero pag may nasabi ngayong araw sa pamilya ay gagawin para mapanatiling masaya ang buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number nine, number thirty-three, number twenty-four, number thirty, number forty-two at number two. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa gagawin at hindi makukuha sa kinang ng salapi, mas
Gusto ang magtrabaho para pag may pera ay matahimik na buhay na masaya, mapanuri ang isipan at laging maingat para hindi makagawa ng ikakalungkot ng pamilya at ng buhay. Ayaw ng usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho, maingat, ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera na mga lagayan, at hindi kagad nagtitiwala ngayong araw, maingat sa usapan, may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-five, number ten, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six at number thirty.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matahimik. Nagagawa na laging maaasahan na tatapusin ng maayos ang gawain, at may isipan na mabilis na magduda ngayong araw na maingat sa mga sinasabi, may ugaling masungit. Lalo na sa madidinig na pangit na mga salita, mas gugustuhin pa ang magtrabaho kaysa makipag-usap, at laging una sa pangarap na mapasaya ang buhay pamilya, at hindi nagbabago ang pananaw sa buhay na pagmasipag, ay magagawang makaasenso ng pamumuhay, may isipang lang na hindi kagad makakagawa ng pagtitiwala, laging maingat sa pamumuhay, malambing sa pagmamahalan. Capricorn, mga numero sa loto number sixteen, number twenty-nine, number forty-nine, number eight, number thirty-four at number twenty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina ang ugali.
At may katapangan na pwedeng gawin pagkailangan, maunawain sa tahanan ang gusto ay masayang mga pag-uusap, at sa trabaho ay masipag na ayaw makikialam sa gawain ng iba, mas gusto ay kanya-kanyang paggawa, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin, may kaluwagan magpapalabas ng pera sa pamamahay, laging maaruga sa pagkain ng pamilya para maging maayos ang bawat kalusugan. Aquarius, mga numero sa loto number two, number twenty-seven, number nine, number forty, number thirty-three at number eleven.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat magsalita sa
tao na para ang relasyon ay laging maayos sa kausap, matalas ang mata pag may napansin ay hindi naaayon sa mga sinasabi ng kausap, ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan at kabastusan, may katipiran sa paglalabas ng pera dahil para sa pamilya ang pera, sa trabaho ayaw ng nagpapataan sa mga gawain, at kung magsasalita ay paninindigan hanggat nasa tama ay gagawin, malambing sa pagmamahalan. Pisces, mga numero sa loto number twenty-four, number twenty, number eleven, number thirty-six, number thirty-four at number forty-four.